Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa Hacienda Pakita Dos sa Barangay 20, Victoria City, Negros Occidental. Sa adlaw sang ila kapiestahan, aton man gindala ang ika-55 nga butika sang masa nga programa sang aton opisina. Madamo nga mga bulong, kapareho sa mga over-the-counter ka mga basic medicines, mga maintenance medicines, kag mga vitamins para sa mga tigulang, kag mga kabataan, mga bulong sa hiran at ubo, katulad sa paracetamol, kag mga ambroxol, kag madamo pa ang aton gindala diri sa asyenda pakita karon nga adlaw. Ini amo ang aton pamaagi, agud, nga man kita sa mga purok, mga asyenda, kag mga kaumhan, diri sa syudad sang Victorias, agud makita naton ang kahimtangan sang aton mga kasimanwa diri. Kag nakugid ang aton pagpasalamat sa kay punong barangay Hugo Tirambulo, upod man sa kay Mayor Jun B. Bantog, kag kay Vice Mayor Derek Palancas, ang wala untat, kagpadayon nga suporta sa programa sang paryente sang masa kita nga sa pagpadayon natin nga pagbisita mas madamo pagid nga mga uh, measures of public service ang aton mahimo sa aton nga mga kasimanwa diri sa Victorias para sa ihibalo sa mga Victoriasanon ako si Konsehal Dino Acuña ang paryente sang masa